This is Rocky from tvseriescraze.com. So, yung first two questions ko para kay Jerome and para kay Krish. So, eto, since bago kayong love team, and di ba before you, ang dami ng mga love teams na naglabasan, ang dami nilang characteristics. So kayo, ano yung kaibahan ng love team nyo against sa mga ibang mga love team ngayon?
Huh. Pinagkaiba?
Lahat sila, di ba, nagpapakilig. Yung iba, may drama, more on action. So kayo ba, ano siguro as a love team yung kaibahan nyo? Ano yung mahayain nyo para sa mga audience?
I must say siguro at least sa kanila, sa ibang love teams, nakita na nila yung mga pwede nila ibigay. Kami, kaya namin gawin pa lang yung mga ginawa na binigay na nila. Dadagdagan pa namin, syempre. Pero yun nga, more than that, kung ano man yung mga kaya namin ibigay, syempre iba pa rin yung aabangan mo kasi bilang si Krissha at si Jerome, hindi yung bilang sila. Kasi lahat naman tayo may kanya-kanya tayong inaabangan. Siguro I guess, mas inabangan nila that time, lalo na sa Safe Skies Archer. Yun, I must say yun.
About si Krish?
Sa akin naman po, paano ba? I don't really want to compare kasi everyone has strengths naman. Pero sa amin, I feel like it's very interesting to see na si Jerome matagal na siya sa showbiz. Diba? <laughs> And I'm a newbie actress na eager to learn. So we're actually learning from each other and it translates, parang napapakita siya on screen kung gaano kami ka eager na, to make a scene work. So, yun lang po para sa amin.
Sa mga love teams na ba to, meron ba kayong inspirasyon o hinangaan? Meron ba?
Sa akin, wala po eh.
Meron.
Ako din wala eh. Parang siguro like lang ng ano, mga hindi na-expect na love team like Titanic. Alam mo yun, Leonardo DiCaprio is a good actor. The actress din. Hindi naman natin sila ina-expect na maging okay eh. Kahit pa paano may nasundan na ano. Ha? Eh, <laughs> hindi, pero I mean, ang ibig ko sabihin, yung mga love team na hindi mo ina-expect pero alam mo yun, nag-work bigla, tapos hindi mo yun, nakikita ka sa kanila, di ba? Yun.
Basta hanggat may kinikilig sa amin, go lang ng go. <laughs> Yun lang.
And yung second to the last question ko na naman related sa time travel. So, confirm ko lang, tama, ano, may pagka-fantaserye itong series nyo kasi puro time travel ang naririnig namin eh. Tama ba, Direk? May pagka-fantaserye siya, tapos fantasy, medyo. Ayan, yung last question ko is, sabi nga kanina, di ba, ang dami ng mga lumabas na kwento about time travel. So, kayong dalawa, anong favorite niyo na time travel story? Maybe a movie, series, or Wattpad story?
Favorite ko yung movie na About Time. Yes, that's my favorite time travel movie. Gusto ko nga panoorin ulit eh. Nakakainis.
That's my favorite, About Time.
Ako din eh, yun din eh. About Time din talaga. Yung pinag-usapan natin kanina, di ba? Yun. Actually, second to the most favorite ko yun. Yun kasi time travel yun. Tsaka, makikita mo emotions dun eh. Doon ka mabibilib kasi sa totoo lang. Hindi, anyway, ipagmamalay ko na lang yung sa amin. Kasi sa amin, tatlong beses eh. Doon, isa lang eh. So dito, parang iba't iba, makikita mo iba't ibang character, iba't ibang pinagdadaanan. So I must say, yun. Yun yung magandang ano, About Time. Thank you.
Thank you so much. Yes, let's proceed to the next one. Abante po, media outlet, are you present?
Hi! Hello, I'm here. Hi, I'm Bixie from Abante and Bix Buzz. Bali ang unang kong tanong ay para kina Sia, Francis, Paolo, Krishna, and Jerome. Since time travel yung tanong ni Aki, kung may isang bagay sa inyo, may isang parte ng inyong buhay na gusto niyo balikan, ano ito at bakit?
Again, sorry, kung may specific na time na babalikan, bakit?
Sa inyong buhay. Let's start with Paolo.
Siguro kung may babalikan ako, well, ano kasi ito ng buhay ko eh. Ito yung parang dinaanan talaga ng buhay ko na hindi naman alam ng karamihan. Siguro yung, hindi naman na-addict or what, but siguro nung first day kong makatry ng alcohol, siguro kung babalikan ko siya, hindi ko na sana siya ginawa. Yeah. So, yeah, okay naman ako ngayon. So, yun siguro. Kung mababalik ko lang yung panahon, hindi ko na sana siya tinry. Yeah.
Pero kumusta yung unang experience mo na tumikim ng alcohol?
Siyempre, masarap. <laughs> Kaya nga nagustuhan ko eh. Yeah.
Kaya nga nagpabente.
Yun po. Yun po.
Bongga. Si Francis naman,
Siguro yung unang audition, pa-audition sa akin ng nanay ko nung bata ako. Baka pinigilan ko siya <laughs> saglit. Sabihin ko, paaralin ko muna sarili ko. Then maybe revisit that part kung papasok ba ako sa industriya o hindi. Yeah.
pero parang hindi mo naman pinagsisihan yung pagpasok sa showbiz.
It's not that. It's about mag-iisip ka what life would have been if hindi ko nakita ang side ng showbiz as a 4-year-old. Diba? What could life be if naging estudyante lang ako? Hindi artist. Just student.
Thank you. Kay Sia naman.
For me, since I'm still young, parang wala po akong exactly parang gustong balikan. Kasi I feel like I've learned a lot po sa process ng sa showbiz and everything growing up. So I really wouldn't change anything or I really wouldn't wanna go back. Pero siguro if hindi sa akin personally sa life ko, like in general na go back in time, siguro po nung Spanish era or colonial era, because maybe like I could learn something from the past na pwede kong maibalik sa future na makakatulong para sa present time or something po na ganun.
Bongga. Sila Jerome at Krishna naman.
Kelly, Ana, kayo, ayaw niyo bumalik sa... Ako, specific people, okay. Hindi, ibig sabihin, gusto ko lang sana sila marinig. Baka may gustong balikan sa time, gano'n.
Okay.
Ako, kung babalik siguro sa time, katulad ng sabi ko sa Parikam, may nagtanong na rin sa akin before, babalikan ko siguro yung time paano na in love yung mom and dad ko. Gusto ko makita. Tapos, tama ba kung mababago?
Yeah.
I guess curious lang ako, pero ayokong baguhin syempre. What if kung hindi sila, I mean, nag-end up sila together until now? Ano yung life? Paano ako napalaki ng kompleto sila, ng laging may tao sa bahay, hindi ako mag-isa nung bata ako yun.
How about Krishna?
For me, gusto ko pong balikan yung time na yung last moment na okay pa yung lola ko. Kasi yung, paano ba ikwento? Kasi nung nagkaroon siya ng, nung inatake siya ng aneurysm, I chose to go to work not knowing na yun na pala yung last time na makikita ko siya. So, I would go back to that time to instead of focusing on my problems na hindi pa naman, kaya naman gawa ng paraan, I should have focused dun sa kung anong meron ako, which is my time with my lola at the time. I would say, "I love you, I'm sorry," and spend more time with her.
Pero for sure, naiintindihan niya yon at proud siya sa'yo.
Thank you.
Pero ito yung susunod kong tanong, ano na siya. Were there moments ba na parang nararamdaman ninyo na para kayo talaga sa isa't isa? Were there moments na nararamdaman ninyo na para kayo sa isa't isa?
Para kami sa isa't isa?
Ni Jerome.
Ni Jerome? Ng lola ko. I think there's a reason why magkasama kami ngayon. There's a reason why we're put in this project together and also pinagkakilala kami to work sa SSA. So I feel like, yeah, we are for each other. Para sa isa't isa. Of course.
There were times, tama ba? Oh yeah. Oo naman. <laughs> Meron naman. Hindi, sabi ni Direk all the time. Pero syempre, may mga tampuhan din naman kami. Syempre, pag nagkatampuhan, kaya nagkakaroon, there were time. Times. Ganun. Syempre, pag nagtampuhan, mafe-feel mo ulit yun eh, na para sa isa't isa, di ba? Oo, ganun. Thank you.
All right, thank you so much.